Hello mga lods, dahil sa mayroong nag-comment na gusto nila nitong istorya na ito, ay ito na po ang kasunod. Dito makikita natin ang kung ano ang kayang gawin ng Mystic Power. Kung saan kung ang isang individual na nagtataglay nito ay maituturing na siya na hindi isang ordinaryo. At ang isang tao na nagtataglay nito na isinilang na merong Mystic Meridian ay kayang gumamit ng kapangyarihang kayang gawin kang malakas at magkamit ng superhuman abilities. Isa sa pangunahing kakayahan nito ay maaari mong pumutol ng puno ng walang kahirap-hirap. At bumasag ng bato kahit na hindi gumagamit ng sandata. Kumpara sa isang tao na walang mystic power ay hindi magiging madali. Na kahit ang pagbubuhat ng bato ay magiging mahirap. At makikita sa diagram na ang lakas ng mystic power ay nahahati sa sampu na magkakaibang realm. At ang bawat realm nito ay hindi madaling basagin hanggang sa umabot ka sa kahuli-hulihan nito. At ito ay binubuo ng Elementary Mystic, Basic Mystic, True Mystic, Spirit Mystic, Earth Mystic and Heaven Mystic, Emperor Mystic, Tyrannical Mystic, at ang huli ay ang Sovereign Mystic, at maging ang makadiyos na kapangyarihan. Dahil sa Mystic Heaven Continent, ang Mystic Power ay kayang utusan ng lahat. At ito, kung saan ang lakas ng Mystic Power ng isang tao ang ay siyang magpapasya kung ano ang magiging estado mo sa lipunan. Kung saan ang malakas ang siyang karapat-dapat sa papuri at makatanggap ng paghanga. Habang ang mahihina ay sapat lang upang lumuhod at magmakaawa. Sa malawak na nayon ng Floating Cloud City, may mga nag-uusap, at ang topic nila ay ang ating bida. Na kung narinig na daw ba nila na si Xiao Che at ang pinakamagandang binibini ng kanilang Floating Cloud City ay ikakasal ngayon. Tumugon naman dito ang may lilang kasuotan ng ano, yung Xiao Che na basurang iyon, na hindi man lang makapag-cultivate. Nagtanong naman dito ang isa na kung paano daw ba nagustuhan iyon ni Xia Qingyu. Na sinagot din ulit ito ng nakalilang kasuotan na isa lamang daw yung utang na loob. Isang kasunduang na nabuo dahil ang ama ni Xiao Che ay namatay dahil kay Xia Qingyu. Itinaas pa nito ang kanyang dalawang kamay at sarkastiko na nagsabing, nakakalungkot lang na hindi ako kasing swerte niya. Dahil wala naman daw siyang ganon kabuting ama. Sinaway naman siya ng isa dahil kahit ganon ay isa paring young master ng Xiao Sect itong si Xiao Che, bigla naman na may naalala dito ang nakaputi na lalaki. At itinanong kung narinig na ba daw nila yung insidente ng isang timbang ihi. Nagtanong naman dito ang kaharap niya kung anong insidente daw ba yun.
Isinalaysay nito na ang pangyayaring iyon daw ay tungkol sa isang servant at kay Xiao Che. Ayon dito, nagsimula daw iyon nang mapansin ng lingkod ang timba na dala ni Xiao Che na puno ng ihi. Ayon pa dito nagalit na galit daw ang lingkod at dinuduro pa si Xiao Che dahil bakit daw andaming ihi ng dala nitong timba. Tinanong kung may sakit daw ba ito sa bato. Wala daw nagawa doon si Xiao Che at humingi pa daw ito ng tawad sa lingkod. At nagpaliwanag pa dito ang young master, na hindi naman daw niya sinasadya dahil naparami lamang daw kasi ang inom niya ng tubig. Nagagalit na tumugon naman dito ang servant at ano pa ba daw ang magagawa niya. At inutusan nito si Xiao Che na itapon daw ni Xiao Che ito ng mag-isa. Balik sa mga lalaki, habang nagtatawanan, tinanong nito sila kung alam ba daw nila ang sumunod na nangyari. Sumagot dito ang pangatlong lalaki na sa huli daw ay si Xiao Che ang nagtapon ng nasabing timba ng ihi. At nagpatuloy sa pagtawa ang mga ito. Nagsalita ang mayabang na ito na napakahusay daw ng walang kwentang young master. Habang maririnig ang isang buntong hininga, sa likod nito ay isang matandang lalaki. Na nagsalita ito at sinabing, kaawa-awang Zia Qingyu, napakatalentado at napakaganda na bibihira lang matatagpuan. Ikakasal lang sa isang walang kwentang si Xiao Che. Nakaka, lungkot daw ito. Nagtanong naman dito ang isang lalaki kung bakit nagdadalamati ang matanda sa bagay na iyan. Bakit? Siya daw ba ang papakasalan ni Zia Qingyu? At tumugon dito ang matanda na nagsasabi lamang daw siya ng totoo. At hinimas nito ang kanyang balbas at nakangiting sinabi na isa siyang third layer mystic practitioner. At para sa kanya ay isang utot niya lamang ay kayang-kaya nitong patayin si Xiao Che. At makikita pa ang pag-utot nito. Nagulat at pinagpawisan naman ang mga ito. Nagalit naman dito ang isang lalaki dahil sa kabastusan nito. Sinabihan niya ang matanda na mag-ingat sa mga binibitawan nitong salita. Sumabat na rin ang kasama nito. Wika nito na napakawalang hiya daw ng matanda, tinuturing nito ang kanyang sarili na malakas. At hindi naglaon, tila ang mga ito ay nagtatalo-talo na ikinukumpara ang mga sarili ang mga lakas nila kay Xiao Che. Lumipat naman kay Xiao Che, na pinapayuhan ito ni Ling Shi. Aniya, mag-iingat umano si Xiao Che sa kanyang mga sasabihin sakaling naroon na siya sa lugar ng mapapang asawa niya. Habang inaayos nito ang damit ng binata, ay nagwika ito, na lagi umano nitong tandaan na sa puso ng kanyang auntie si Xiao Che daw ang pinaka the best.
Sumagot naman dito si Xiao Che habang nakangiti na ayos lang yon. At sanay na daw siya sa mga ganoong insulto. Sa isip niya, noong unang buhay niya, isinilang siya na walang mystic powers. Kung kaya ultimong servant ay binubuli siya. At sa ikalawang buhay niya ay naging disciple siya ng isang hilang saint. Bigla naman naputol ang iniisip nito nang biglang tawagin siya ng nasa labas. Kaya napalingon dito si Xiao Che at sinabing, papunta na siya, at tumindig ito upang magpatuloy na sa paglakad. Sa isip pa ni Xiao Che, pagdating ng araw na tuluyan na niyang maayos ang kanyang mga meridian ay magagawa na niyang mabot ang pinakatuktok. Ngunit, paglabas nila ng pinto ay bumungad sa kanya ang kanyang magiging escort. At nagulat dito si Xiao Che at natigilan. At lumabas ang pawis sa kanyang mukha. E paano ba naman ang itsura ng mga magiging escort niya ay tila mga mukhang palaka. Napasigaw na nga lang dito si Xiao Che at napamura. At bakit daw ganito ang ipinadala sa kanyang mga escort para i-welcome ang bride? Matatakot daw ang bride sa mga ito. Bigla naman lumapit ang isang lalaki sa kanya. Ito pala ay si Xiao Yang ang apo ng second elder. Nagpaliwanag ito at sinabing, sila daw ang mga kinuha niya para sa pag-e-escort. Ano daw ba sa palagay ni Xiao Che? Pasiga naman na ipinaliwanag ni Xiao Che na wala ba daw siyang ibang makuha na mas maayos ang itsura. At kung hindi, ay wag naman daw ganito ka nakakatakot na mga mukha. Tumugon naman ito na hindi daw siya nito naiintindihan. Ipinaliwanag nito na si Xiao Che ang dapat na maging spotlight. Kaya paano daw ba mangyayari iyon kung wala ang tulong ng mag-iyon? At makikita ang isang ito na parang si Ilong Ranger at nangungulangot pa. Nanggigigil naman si Xiao Che at nagwika na. Sinasabi mo ba na sa pamamagitan ng mga ito ay mag-stand out ako? Ngunit naputol na ang sasabihin ni Xiao Che nang magsalita ang isang ito at inaayayahan na si Xiao Che na sumakay dahil wala na daw silang sapat na oras pa. At natulala na nga lang dito si Xiao Che. At nag-iba ang kanyang itsura nang makita nito ang kanyang sasakyan at itinanong kung kabayo nga ba daw iyon. Nagalit din dito si Ling Shi at tinawag niya si Xiao Yang at tinanong kung bakit isang mula at hindi isang kabayo ang inihanda nito sa kasal ni Xiao Che. At kung hindi na ba daw nito iginalang ang siya at ang kanyang ama. Itinaas ni Xiao Yang ang kanyang mga kamay. Sumagot dito si Xiao Yang, na kung paano ba daw niya iyon magagawa. Ang ikalimang elder daw umano ang pinakamalakas dito sa Cloud City kung kaya mataas ang panggalang nito sa elder. Nag-aalala naman na nag tanong si Ling Shi kung sasalubungin ba talaga ni Xiao Che ang bride sakay sa mola na iyan.
Nangatuwiran naman si Xiaoyang na lahat daw ng kabayo ay nagkaroon ng diarrhea at maging siya man hindi niya iyon ginusto. Bigla naman silang natigilan nang biglang dumating si Yulong at nagtanong kung anong meron daw bakit sila nagsisigawan. At napalingon nga dito si Xiaoyang. Tinanong niya si Yulong kung bakit ito naririto. At sumagot naman si Yulong na wala naman dahil naglalakad-lakad lamang siya. At ano daw ba ang problema? Nakangiti namang sagot ni Xiaoyang na maliit na isyu lamang daw iyon at hindi na kailangan na magambala pa si Yulong. Ngumiti na lang dito si Xiao Che at sinabing, tama, maliit na gusot lang dahil lahat ng kabayo ay nagkaproblema. Kung kaya aalis na ako at sasakay sa mola na iyan. Inawat naman siya ni Ling Shi at nagtanong kung bakit niya ito hahayaan. Sumagot naman dito si Yulong na akala mo talaga ay nag-aalala at sinabing paumanhin brother, pagtiisan mo na lang muna iyan. At sinagot ito ni Xiao Che na, syempre, para sa napakagandang kong si Qing Yu. Hindi ito big deal. Bigla naman na nagsalita si Ling Shi at napalingon dito. Nagmungkahi si Ling Shi na bakit hindi na lang sabihin ni Xiao Che ang totoo kay Yulong ang ginagawang lantaran na pambabuli sa kanya. Ngumiti naman dito si Xiao Che, at nagsabing ang dalawang iyan ay nasa iisang bangka. Kung kaya't sa tingin mo ba ay mag-aabala na tumulong itong si Yulong? Umusok naman agad sa galit itong si Ling Shi na tumalikod kay Xiao Che habang si Xiao Che naman ay inaawat itong si Ling Shi dahil sinabi ni Ling Shi na pupunta ito sa kanyang grandpa at magsusumbong. Sumigaw si Xiao Che na wag itong gawin dahil baka hindi matuloy ang kasalan nila. Ngunit, humarap sa kanya si Ling Shi at bahagyang bumulong na. Mas mainam nga kung hindi matuloy. Na ipinagtaka ni Xiao Che kaya't nagtanong ito kay Ling Shi kung may sinabi ba daw ito. Nautol na itinanggi naman agad ito ni Ling Shi. Kaya hindi na nagpatampak-tampak pa si Xiao Che at naghahanda ng sumakay. At magpaalam ito na aalis na. At wala na nga lang nagawa dito si Xiao Che at tuluyan na nga lang na umalis. Habang papalayo, hindi naman maintindihan ni Ling Shi ang sarili kaya napasambit na lang ito sa pangalan ni Xiao Che. At nang tuluyan na nga na nakaalis na si Xiao Che, ay ipinagkrus nito ang mga braso sa dibdib dahil tila may iba itong naging pakiramdam. Tanong nito sa sarili. Bakit ganun? Hindi ba daw dapat e masaya siya dahil ito ang engranding araw ni Xiao Che? Pero bakit tila nais niyang umiyak? Kailangan daw niya ng ngumiti. At nagpatuloy na nga sila Xiao Che sa kanilang paglalakbay. Sa isip ni Xiao Che ay nanghihinayang ito tungkol kay Ling Shi.
Dahil kung hindi niya na lamang daw sana ito naging anti. At tuluyan na nga na nakalayo ang escort team ni Xiao Che. Sa kabilang banda naman makikita si Xiao Yang kasama si Xiao Yulong. Na ang mukha nito ay madilim. At maya-maya pa, nag-aalangan na tinawag ni Xiao Yang si Yulong. Ngunit sa hindi inaasahan ay isa malakas na sampal mula kay Yulong ang tumama sa mukha ni Xiao Yang na nagpatilapin sa nilalang na ito at tumalsik ang mga dugo nito. Sinabihan pa siya ni Yulong na walang silbi. Ang mukha ngayon ni Yulong ay nanggagalaiti sa galit dahil malinaw na ipinagyayabang pa nito ang dala nitong heart-shattering poison na sabi nitong sobrang bisa. At kaya pumatay kahit isang patak lang, ngunit ipinagtataka niya kung bakit si Xiao Che ay patuloy pa rin na nabubuhay. Hanggang dito na lang muna mga idol, pero kung gusto mo na masubaybayan ang kwento ay i-open mo lang ang notification bell mo pagkatapos mo na mag-subscribe. Kita-kits sa susunod mga lods, bye!